Welcome to my channel, Learn with Teacher Ali. Hello mga bata! Ngayong araw ay magsasanay tayo sa pagbasa ng mga simpleng talata. Kung handa na kayo, simulan na natin! Sombrero. Sombrero kong pula ay biglang nawala. Naalala ko pala na naiwan sa sala. Ito'y aking binalikan at aking nadatnan. Sombrero kong pula nakalapag sa upuan. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Payong. Payong ko ay makulay. Nagagamit paglabas ng bahay. Sa init at ulan ay kaibigang tunay. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Unan. Unan kong katabi. Yakap sa malamig na gabi. Unan ko na kay lambot. Kasama lagi ng aking kumot. Mga bata, kayo naman ang magbasa.
Ibon. Ibon na kulay bughaw. Dumating uhaw na uhaw. Sa layo ng nilakbay, nagpahinga sa bahay. Nang ito ay lumakas, agad na pumagaspas. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Ubas. Sa aking paglabas, ako'y namitas ng ubas. Ito'y aking hinugasan at pagkatapos ay tinikman. Ubas na kay sarap, palagi kong hanap. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Sawa, palatawa. May kilala akong sawa na laging nakatawa. Ang sawang palatawa ay marunong palang maawa sa batang nagulat niya. Mga bata, kayo naman ang magbasa.
Tulay. Bago ka mapunta sa aming bahay, dadaan ka muna sa kahoy na tulay. Tulay na matibay, nagawa ni tatay, na may asong palaging nakabantay. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Sipilyo. Kailangan mo ng sipilyo. Batang napakapilyo. Linisin ang ngipin pagkatapos kumain. Matatamis ay iwasan para ngipin ay mapangalagaan. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Matmat. Matmat ang batang matapat. Bunso sa kanilang apat. Siya ay matapat sa lahat. Mga bata, kayo naman ang magbasa.
Saging. Paborito ko ang saging. Pagkain ng matsing. Matsing na sobrang galing sa paglambitin sa mga baging. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Papaya. Ito'y nagpapakinis. Prutas na kay tamis. Kahel ang kulay nito na may maitim na buto. Ito ay papaya. Prutas na kaaya-aya. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Timbangan. Sa aming tindahan, ginagamit ang timbangan. Sa bumibili ng bigas, gulay, at prutas. Tamang kilo at bayad na patas. Mga bata, kayo naman ang magbasa.
Mahusay mga bata! Thank you for watching! Also, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for you to be updated on our latest videos. See you on our next lesson. Goodbye!